Ayan mga lods, meron tayong nakasalubong mga isang pamilya na nag-walking-walking din. Ganda yung kanilang bonding ng mga papawis. Good morning, good morning mga lods. And to all my friends from the other country. Good morning to all. Kamusta, kamusta kayong lahat mga idol? Dahil maganda po yung panahon, hindi na po natin papalampasin ito mga lods para makapag-exercise. Walking, walking muna tayo before mag-jogging. Napatagay ng konti kagabi dahil birthday ng aking asawa. Kaya kailangan natin mga lods mag-jogging para makalabas yung alak sa ating katawan. Matagal-tagal na rin tayo ulit mga lods hindi nakapag-jogging. Busy lagi, busy sa work. Uh, mga lods, pawis tayo ng konti. five thirty ng umaga mga lods. At medyo madilim pag masyadong maaga. Kaya pinaliwanag ko muna bago mag-jogging para makapag-video tayo ng konti. Siyempre para content na rin, di ba? <laughs> Shout out, shout out po sa inyong mga idol, sa mga solid supporters, subscribers, at mga silent viewers. Shout out sa inyong lahat. <clears throat> Ayos na mga lods. Nadaanan na yung patwalk na pinagawa.
Kasi pag doon nga sa kalsada, medyo unsafe po yung mga nagja-jogging kasi maraming mga sasakyan na dumadaan. Napakabait talaga ng Ayala. Nagpagawa talaga ng pathwalk para sa mga nagja-jogging. Paikot po yan sa buong Nuvali. Gaano kalaki yung Nuvali, Santa Rosa at saka Calamba. Talaga naglaan siya ng budget para sa mga pinagawang pathwalk.
Yan mga lods, meron tayong nakasalubong mga isang pamilya na nag-walking-walking din. Ganda yung kanilang banding, no, papawis. Uwi na tayo mga lods at maliwanag na. Konting jogging at konting exercise lang. Dahil masama rin pag nasobrahan. At medyo mataas na rin po yung ating blood pressure ng ating dugo. Medyo nagkakaedad tayo, tumataas na rin yung ating B P. Kaya masama rin pag nasobrahan tayo ng pagod. Konting exercise lang, mga pagpapawis. Kaya ako nag-jacket mga lods para mabilis ako papawisan. Kaya hindi na tayo pwede magsagad ngayon, mag-jogging, mag-exercise. Baga tumaas yung ating B P. At medyo mataas na. Maintain lang tayo sa ating pagkain. Maintain lang natin yung ating healthylifestyle. Bawas tayo sa mga carbohydrates.
Kain tayo ng mga gulay, mga masustansyang pagkain, mga prutas at gulay. Bawas-bawas tayo sa, ka sa kanin mga lods. Sabayan natin ng konting exercise. At iwas-iwas na rin sa alak.
What?
Alam naman natin na hindi nakaganda sa ating kalusugan yung alak.
Bro, what are you talking about, man?
Minsan nga lang, hindi natin maiwasan pag may mga okasyon, banding-banding, nakakaya naman di tayo makipagsabay minsan sa ating mga tropa pag may okasyon. Konting tagay, hindi maiwasan. Kaya maganda na rin mag-exercise para makalabas yung ating pawis. Mga mabawasan ang ating mga kolesterol. Mga lods, maraming maraming salamat sa kapano sa panood at suporta sa aking mga video, sa aking munting channel. Naway mag-ingat po tayo palagi. God bless po sa ating lahat. Bye bye.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make.